Subukan niyo rin kayang gawin ito sa karneng baka. So ayan, nung nakaraan nagluto ako ng beef chop. Ngayon naman ay nagluto ako ng beef curry. So pwede naman pala ito, di ba? Sabi ko nga, kung nauubusan na tayo ng ating mga menu na lulutuin sa araw-araw, dapat marami tayong paraan at alam na dapat gawin. Na kahit walang pangalan, basta masarap, push mo na yan. <laughs> Ayan, naghanda lang ako dito ng sibuyas, ng bawang, at syempre, minekos-mekos na naman natin yan. Tinimplahan ko na ang aking ginigisang bawang at saka sibuyas. Naglagay na ako ng durog na paminta, ng asin at yan, sumilip na naman ang ating tatay. Nababanguhan na naman siya sa ating niluluto. At saka kung golden brown na ang ating sibuyas at ang ating bawang, saka na natin ilagay ang ating karneng baka. Ito pala ay hiniwa into strips ni tatay. So sabi ko nga sa unang videos ko ay ang nabibili naming karneng baka, bago namin yan ilagay sa freezer, ay nahati-hati na yan ni tatay into different sizes. So depende na lang sa akin kung paano ko siya lulutuin. So eto na nga ang aking ginawa. Ginisa ko na ang karneng baka, sinangkutsa ko na ito sa ating sibuyas at bawang. Alam naman natin na ang beef ay medyo may makunat or makunat kapag ka niluluto. So, eto, kinakailangan muna nating paigahin, patubigin. Hindi ko yan nilagyan ng tubig, yung tubig niya itself. And then, habang yan ay pinapaiga natin, naglagay na ako ng curry powder. So, etong isang curry powder ko dilaw na dilaw, samantalang yung isa ay light yellow lang. So, eto ang aking ginagawa at syempre, wala akong gata at wala akong gatas dito sa bahay ay ang ginamit ko ay Nestle cream. Paubos na rin ang aking Nestle cream kasi minsan inilalagay ko to sa kape, minsan sa aking mga kinakain like kamote. So ayan, nilagyan ko na lang siya ng tubig. Ayan. Inubos ko na lang kung ano ang meron. At yan na ang nagsisilbi kong parang gata para sa ating beef curry. At wala akong ibang mga gulay-gulay na ilalagay dito. Only this beef and then ang sliced mushrooms. So, ayan. Ayan lang. Lulutuin lang natin ito ng ganito. Pero kung may carrots ka, may bell pepper ka, pwede namang lagyan. Pero optional na lang yon dito sa menung ginagawa ko. <laughs> Ito ay paraan lang naman ulit natin para maiba na naman ang menung ihahain natin sa ating pamilya. So ayan, hinalo-halo ko lang at syempre inilagay ko na rin ang ating mushroom. Ang binili kong ito ay yung slice na para hindi ka na maghiwa-hiwa. Pero pwede namang buo. Pwede ka namang maglagay ng green peas dito, ng Baguio beans, potatoes, pwedeng pwede mong gawin yan. So since na ako'y walang available dito sa aming refrigerator ng mga ganong nabanggit na gulay, so syempre wag na. Ayan. And then, naglagay rin ako ng chili flakes para medyo may kagat ng anghang ang ating niluluto. So napakasarap na ng amoy nito. Nakita niyo naman na ilang beses sa pabalik-balik si tatay. Syempre tinatawag ko siya para tumikim. <laughs> At eto na nga, paiga na at malapit nang maluto at hindi lang to ang ating niluto ngayon. Nagluto rin ako ng ukoy. Pero ang ukoy ko walang itlog. Only cornstarch. Bakit cornstarch lang na nilagyan ko ng timpla, ng asin, ng paminta at ng toasted garlic? Kasi pagka naglagay ka ng itlog, naglagay ka ng flour, hindi siya ganito ka-crispy kapag ka naluto. Kapag ka cornstarch, sobrang crispy talaga. Pagka ito ang ginamit mo pagka magpiprito ka. So sa ukoy ko, walang itlog, wala nang kahit ano. Eto na lang. So ang sarap-sarap na niyan. Super crispy, super crunchy. Napakasarap and then isawsaw mo sa lemon with asin. At kung may siling labuyo ka, lagyan mo. Ay, napakasarap. So ako, since wala nang siling labuyo, lemon na lang ang meron ako. Nilagyan ko na lang siya ng asin. So ayan, saw, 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 saw. Dut, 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 dut. Kung tawagin sa amin sa Bicol, and then solve na. Okay? That's all for today. See you next time. Bye! God bless us all!